Oh, hello, papakita ko sa inyo ngayon kung paano makatipid sa paggugupit ng buhok. Ito lang gamit ko. Lalagay ko na lang yung link sa description. Yan, yan, yan. Yan yun. Gamitin nyo yung 4 pack. Ibanat na agad. Kung gusto nyo nang makatipid, ayaw nyo ng usual na kalbo, baka makatulong sa inyo itong style ko. Sana. Hindi ko alam. Let's get it on. Lakasan lang ng loob yan. Banat agad. Ako na lang ang nagugupit niyan. So, banat nyo na agad yan. Mula patilya, pataas ng ganyan. Oh, kita niyo ba ang difference nito tsaka to? Ayan, oh. So, ibanat na natin yan. Ito yung next technique. Imbis na pa ganyan, ganyan nyo. Ayan, oh. Mas mahaba kasi yan, eh. Mas masusmoothen out nyo yung pagkakapid niyan pag ginanyan nyo. Ano, masasabi nyo? Oh, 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 di ba? Oh. Eh, magkano din ang gupit? Yung likod, mamaya ako papakita sa inyo yung tirada nun. Dahil 2 taon na to sa akin. Mahina na rin siguro yung capacity ng battery niya. So, tatandaan nyo lang, dito ako huminto kanina. So, dito rin ako hinto. Papantay nyo lang. Lalakas ang loob nyo. Aayos ang gupit nyo. At kakapal na mukha nyo kahit na mukhang bako-bako siya minsan. Wala kayong pake. Siyempre, magkakalat yung mga buhok nyo. Siyempre, maliwanag yung ilaw, kaya may contrast, kitang-kita. Pero pag nasa labas na kayo, eh, normal naman yung ilaw dun, di naman kaya kalakas. Hindi na yan halata.
Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa, pantay ba? Oh. Diba? Oh, parang pantay naman. So, kung bangs nyo, kung gusto nyo bawasan, bawasan nyo. Sa taas, ako, honestly, hindi ko na binabawasan yan kasi manipis na yan. Swerte tayo sa lahi natin eh, kaya konting-konti, ang bawas ko naman dyan, konti lang, ito lang ito. Dito, hindi ako masyadong nagbabawas dyan dahil manipis na yan. Tamad na yan tumubo. Eh, sulit, 2 taon. Hindi na ako nagpapagupit. Walang bayad. Ngayon, syempre, upya. Puputulin nyo yung patilya. Tanggalin nyo na yung kaninang cover. Dito na kayo. Parang zero na to halos. Hanapin nyo yung marka sa tenga nyo para magpantay. Oh, yan. Putulin ang patilya. Tuturo ko sa inyo ngayon yung likod. Ang importante dapat sa likod, meron din kayong salamin sa likod nyo. Medyo malayo, mga 2 feet. Tapos sa harap nyo rin, mga 2 feet away from you. 2 to 3. Meron sa harap, meron sa likod. Naka-angulo na nakikita nyo sa salamin sa harap nyo, yung buhok nyo sa likod na nagre-reflect dun sa salamin sa likod. Pero dahil wala akong salamin na dalawa, nasasabit, nasanay na rin ako ng blind. Ano ibig sabihin blind? <laughs> Pakiramdaman lang, palakasan ng loob yan. Iikot muna ako. Yan. Actually, ang gagawin ko, gugupitan ko siya ng nakatalikod para kayo nakakakita. Again, palakasan ng loob yan, pakiramdaman. So, pag ganyan yan, ramdamin nyo lang kung hanggang saan gusto nyo kataas. Ako, tinutodo ko dito talaga. Yan, naangat ko ng gusto yan. Kasi wala naman akong pakilikod naman yan eh. Eh, di na ako conscious eh, masyado eh, na hindi ko alam yun, hindi ko na iniisip kung pantay ba o ano. Basta sa tingin ko malinis siya, okay na akin. Saka, kung okay sa misis ko, wala na akong pake. No? Ako alam, okay sa mga anak ko, itsura ko. Wala na akong pake sa <laughs> isip na iba o tingin ng iba. Pero sa akin kasi okay din naman. Okay, banat na tayo sa likod. Dito umpisa. Sigurado yung mga kwintas nakatago o tanggalin nyo na lang. Banat tayo. Oh. Yan. Sa baba mo na umpisahan nyo. Yan. Yan lang.
Okay. Noon, ginagawa ko, okay na ako doon. Okay na ako nandito lang. Sa baba lang dyan. Tapos, yung technique kanina na pag ganyan, yan. Ginaganon-ganon ko na lang ulit sa transition niya. Hindi. Pero ngayon kasi, gusto ko mas mataas yung likod. Parang pwede na ako ng mukhang kalbo siya pag sa likod ka galing. Hindi mo kalbo-kalbo. Ibig sabihin yung semi-kalbo. So, tinataas ko yan. Tataas ko pa yan ng todo. Papakita ko sa inyo. Mararamdaman nyo naman kung yung buhok sa likod, kahit hindi nyo nakikita, kung pantay na. Marinig nyo kasi kung may nasishave pa eh. Pero kapag ka wala na kayo marinig na, ibig sabihin yung area na yun, pantay na yun sa 4. Ito kasi 4. So, isa pang pasada. Ayan, iniba ko yung angulo, kaya mas lumalim. Oh! Yun na nga, inabot ako ng lobat niya. Tuloy natin mamaya, pero yun na itsura niya. What can you say? Sariling gupit. Charge muna natin ulit. Halos patapos na ako. Isang charge yun. So, kung bago pa to, eh, kaya niya yung full charge. Tapos, baka dalawang gupitan pa. Let's go. Okay, balik tayo. Hindi pa to fully charge ulit. Pero, tingin ko kasya na to para matapos ko to. Pansin ko, hindi to masyadong pantay. So, pasadaan ko to ulit. Likod. Pero this time, tataasan ko na siya. Yung todo na. Okay, so depende again yan sa inyo kung gaano kataas ang gusto nyo. Tapos kita nyo to, diba? May sobra. Ibig sabihin tong area na to, ayan, makapal pa yan. Saka dito. So, kailangan ko pang iganon yan ulit. Pero yung taas niya, ito, medyo okay na ako dyan.
Kasi ito naman, gaganyan nyo lang yan eh. Mas maayos yan sa inyo kung makapal pa buhok nyo. Again ako, papanipis na. Kaya hindi, kaya na yung tsura niya pero wala na tayo pakils. Konti na lang ang pakils natin. Paminsan-minsan na lang pag naiisip natin. Pero, you know, yan. Balik ako sa ganito na style kasi sisoften ko yung transition niya dito. Yan, nabawasan na ng gusto. Yan, oh. Ito, ano na ito, sa tuktok na yan eh. Yan, ito meron pa rin naman dito. Yan, umokay na. Tingnan natin. Bumilog na yun. Okay, balik tayo sa likod. Okay. Yan, okay, okay na. Yo, yes, yes, yo. Okay, satisfied client na po tayo. Okay na, sabi ko na kahit di ko na i-charge ng husto. Iikot ako para sa inyo. Kapain nyo lang kung may makapal pa. Linis na lang. Okie dokie. All finale. Ayun na mga tropa. Oo. Oo, ah, oo, ah, oo, ah. Ganun lang. Kung masaya naman kayo sa ganyang gupit, hey, gayahin nyo na ako or mas i-improve nyo pa. Again, di ako barbero. Sariling gupit ko lang to. I hope natuwa kayo. Yeah.